Punta sa mga malayong paglalakbay, sa labas ng bahay, magkakamping kayo, ang inyong gagawin, kayo grupo, walang available na mga doktor, ay baka kayo'y magtae, baka sumakit ang inyong tiyan, baka kayo malason. Kinakailangan magdadala kayo ng charcoal powder, activated, yung activated charcoal powder. Dahil ito ay makapagliligtas sa inyong buhay. Kukuha lang kayo ng isang kutsara o is-, isang kutsarita at na ihahaluin ninyo sa tubig. Mm. Maligamgaman o hindi, mainit man o hindi, ang mahalaga, mahalo sa tubig yan. Mga nalason, nakagat ng insekto, sumakit ang tiyan, nag, uh, nagtae. Nako, ito'y napakagandang first aid. Oh. Itong charcoal ay adsorbent. Dumidikit yung mga toxin dito, yung mga, mga poison. Dumidikit dyan. Kaya't napakahalaga talaga nito. Huwag niyong kaliligtaan na kayo'y magdala ng charcoal sa panahon ng kayo'y maglalakbay. Ito'y atin ang iinumin. Wala itong lasa. Walang malalasahan kahit ano. Ayos. Kapag ka napaso naman, itong aloe vera ang maganda ha. Yun nyo lang puputulin. Huwag niyong ikukuskos sapagkat yung, yung uh, magkakaroon ng sugat, inyo lang pipigain. You know, pipigain na. At ninyong i-, ihahagod do sa parting nasugatan. Kasi pag kinuskos ninyo yan, tanggalan ng balat niyan. Pagpaso. Yan. Kaya kinakailangan eh, malaki. Ngunit pag, uh, pag pagpaso, inyo lang uh, ipapatak. Huwag ninyong, huwag niyong gagayunin at natanggal yung balat. Pero kapag mga makakate, pwedeng ihaplas. Hmm. Pag tagihawat, pwedeng ikuskos. Tagihawat, balakubak, kuskos, dandrap. Pero kapag paso, papapatakin lang oh. Yon, yung gel na yon, papapatakin lang.
Okay? Kaya mahalaga na may aloe vera. Ito'y tuto, ito'y gumaganda kahit sa mga tabihan ng bintana, kahit sa taas ng bahay na naaabot paminsan-minsan ng init. Kapag uh, ang problema naman ay sumakit ang lalamunan, inuubo, ang gagawin nyo sa luya ay inyo lamang gagayatin ng ganyan. Huwag na ninyong tanggalin ang balat. Ilagay sa bibig. Nguya-nguyain ng kaunti. Pag may kaunti ng katas, lunukin. Hmm. Ito ay magkwakwa ng laway. Sapagkat mahalang yan, dadami yung laway, yung laway lulunukin ng paunti-unti. Kung kayo'y magbabiyahe at kayo'y masusukahin, lagi kayong magbabaon ng luya at inyong ilalagay lang sa bibig para hindi kayo magsuka. Bago kayo magsuka, kayo muna ay maglalaway. Kapag yung laway ay itinapon ninyo, kayo susuka na. Yung laway yung gamot para hindi kayo magsuka. Kaya ang depensa ng ating katawan, bago tayo magsuka, tayo lalaway. At pag niluk, nilunok yung inyong laway, hindi na kayo magsusuka. Sapagkat yung inyong bibig ay may luya, lagi maglalaway at lulunukin ninyo yung laway para hindi kayo magsuka. Yung laway din, gamot yung sa ulcer. Pag lagi may laway ang inyong uh, bibig at lulunukin, hindi, hindi kayo magkaka-ulcer. Ngunit kapag yung laway ay iluluwa ninyo ng iluluwa, magkakaalmoranas kayo. Kaya sa taong dura ng dura, malamang may almoranas na o malapit ng magkaalmoranas. Ang gamot dyan ay laway, itong luya, inyong ngunguya ng unti-unti. Lunukin sa sakit ng lalamunan, sa sakit ng tiyan. Kayo ay mayroong gout, nagbubukol-bukol dito sa inyong, uh, inyong kamay, likod, mapakakonon. Ang gagawin ninyo, hihiwaan ng sobrang nipis, itatapal doon sa gout. Ha? Masakit na bahagi, tapal. Maganda ito sa sumasakit na rayuma. Maghihiwa kayo niyan, kukudkod at itatapal. Maganda rin itong Pang-stimulate ang pagtulog. Kung kayo hindi makatulog, itong, itong manipis, ilalagay ninyo dito sa pag-ita ng kilay. Mayroon ditong oil gland na kapag yun ang natirapi, kayo aantukin. Kaya sa hindi makatulog, hab, hab, habang kayo nagbabasa, may tapal ditong patatas sa pag-ita ng kilay para kayo ay antukin. Ang hirap kayang pipikit kayo, hindi naman inaantok, mabibigo lang kayo. Lagi may tapal niyan. Hindi man, hindi man mabigla, mga one week kayo magtatapal niyan, kayo'y aantukin. Pagtagihawat naman, mga blackheads, tapal doon para lumutang. Blackheads. Ano? Kung may lagnat, tapal dyan. Marami. May bukol sa kilikili, kulani sa kilikili, ilalagay din nyo. Sa mga bukol-bukol, pag may mga bukol dyan, tapal din. Hmm. Mga nangangalay, yung, yung matay ngalay, pipikit kayo at itatapal naman dito. Yan. Ganyan ha. Magkabilang mata at kayo ay pipikit. Kung marami nagagawa. Natapilok, kukod ko rin, itatapal doon sa bukong-bukong kung yun ang natapilok. Itong mga kanay uh, nangangalay, itapal lang. Eh, pag, pagka kayo kasi medyo may, may sakit dito, hahanapin nyo kung nasaan yung, yung lamad. Halimbawa, ito'y masakit. Siguradong mayroon dito yan na parang bukol sa ilalim. Hahanapin ninyo yon. Kung nasaan yung parang bukol yung parang dudulas yung inyong kamay. At kapag makita na niyo yung parang bukol, itatapal ninyo doon. At kung yung sakit ay andin eh, mawawala yun. Tatapalan din niyo kung saan yung parang sipon at kung saan yung masakit, itatapal din ninyo, dalawa. Sa lahat ng mga sumasakit, maging paaman, hihipuin ninyo yan. May makikita kayong para may sipon bagang dudulas yung inyong kamay. Siya, igagayo ninyo yon at yun ang tatapalan ninyo. Kung yung sakit ay andin eh, basta mayroong kahit saang in- inflammation dyan. Ang tawag doon ay inflammation. Kung nasaan yon, yun din ay tatapalan ninyo. Yun, yun po ang mahalaga. Kaya ang patatas ay napakahalaga, ang luya napakahalaga, ang aloe vera napakahalaga.